Share ko lang kung bakit minsan mahina yung ikot ng electric fan. Halimbawa, pag sinaksak natin siya, tapos pinaikot natin, binuksan natin yung electric fan, yan, mahina yung ikot niya. So, mabagal siyang mag-rotate. So, karaniwan ang problema pag mabagal yung rotation o yung pag-ikot ng electric fan, itong capacitor. So, ang gagawin lang natin, uh, titingnan natin yung value niya. Halimbawa, ito one point five U F, four hundred volts. So, papalitan natin siya ng one point five U F, four fifty volts. So, okay lang naman yun kahit sumobra. Uh, wag lang dito sa microfarad, ano? Kasi mas iinit yung makina kapag ka mas mataas yung nilagay natin. Kaya kung ano yung nakalagay, yun din ang ilagay natin. Palitan natin. Check natin kung gaganda ba yung ikot. Yan, so after na mapalitan yung capacitor, ito yung dating capacitor, ito yung bago. Try natin siyang buksan ngayon. Yan, so mas mabilis na siyang mag-rotate kaysa dati na nakalagay dito yung capacitor na to. So kapag ka mahina na yung ikot ng electric fan ninyo, pwede nyong i-check yung capacitor. Uh, pwede kayong bumili sa mga electronics parts. Uh, madali lang naman palitan, buksan nyo lang likod. Yan, basta tatanggalin nyo lang muna yung saksak bago ninyo kalasin. Yan. So ito yung sira niya, kaya mabagal yung ikot.